Dali niyo yung pagkain kasi kakain. Paano maubos yan kung hindi kainin?
Gagi! Hulog ka dyan, oh. Pahulog ka dyan. Bukok ulo mo dyan.
Madulas na.
Gagi na. Yari.
Ah, oo nga no.
Go!
Ako may manay pa ako simula
May bulaklak oh.
Bibidyo ka ba, Jiki?
Oo.
Maula, maputik.
Eh.
Oo, ito na.
Hello guys, ay ano vlog ng
Dito tayo sa reels.
Oh, man.
Ah, $1 na ako.
Hey.
$1.
So,
Be, be. Nakikita mo yan hanggang doon?
ang taas-taas.
Awit, awit ito pag nag-ride dito. Nandito mga pangbarako. TMX.
Let's go.
Mga ganyan, mga pambundok eh. Kaya pag Honda Click, dahil mo rito. Honda Click, puputik.
Sabi ko kay Lia, nakikita yung bundok. Kay Mayo lahat yun.
Sabi niya,
Ito talaga naman eh.
Ay, lakas ng hangin.
Siguro sila ate, ha?
Lakas ng hangin.
Kumikita na ba sila sa Facebook? Kumikita na?
Para saan tayo patungo? Tatanong lang! Saan tayo patungo?
Eh, dante, ha?
Sabi lang tayo. Buti pababa ko, buti.
Ang tunay na Bulacan.
Ako, te. Ako si Adam, te.
Maliligo sa ilog. Pero may mga bata.
Ako si Adam, te. Ako na. Ako na.
Sarap papa yun.
Ano, ha?
Ayaw no eh. Kumikita na sila doon.
Ano? Hindi magpapakarga.
Yeah, wag ka magpakarga.
Okay, lalaki din yan, te.
Dahan-dahan ka lang. Kuya, o, tignan mo si kuya.
Nakaya mo na engagement. Te,
Ay, may butas oh. Uy, ay, go. Oh, shit. Oh.
Teka, kala ko ba galing na kayo dito? Galing na kayo dito, di ba, te?
Ah! Mahulog ka dyan.
Ate! Bakit mo kaya, ha?
Yeah, tignan.
Ayan na.
Ano ka na?
Alam mo, pag ano ulan to, ano grabe.
Ano na ka na?
Hoy! Nako, baka mag-ano kayo.
Uy, Samuel, huwag kang mo.
Hee!
Kaya, ate.
Ano nga yung sabi mo na yung
Ano? Ano kaya, ate?
Natatakot.
Ano na, ano na, ano na?
Hindi, maglakad.
Yes!
Ano? Dali, wait. Maglakad ka pag ito paa mo, oh. Huwag mong i-straight ganyan.
Ganito daw na.
Hoy, ingay.
Yung bata, yung bata mo.
Ganyan. Ganito ang lakad mo.
Awa ka mo, mama, maano ka ulo na yung bata, ah.
Kang matakot.
Ganito liyo pa tagilid.
Di mo ba alam?
Eh, putek.
Dito pa ganito dito.
Bi, ah, pamunas, Bi. Dali, Bi. Bi, pamunas.
Yung damit na lang niya, damit na lang. Oh, oh.
Ay, akin na nga yan.
Bakit?
Ano sige,
Ano ba yun?
Dali, dali.
Hindi makadaan.
Bigat pala nito.
Hello. Gusto mo dyan?
Ah, bata.
Di ba gusto mo dyan?
Okay, kaya niyo. JK, magdahan-dahan ka dyan, ha?
Ah.
Dahan-dahan eh, madulas mo yung tsinelas mo, Len.
Traffic yan. Truck yan.
Dumi lang gam.
Ha?
Yan na.
Hala!
Na tayo.
Wait lang. Pag nahulog ko si ate,
Eee, dami lang gam.
Yung buhok ko, oh.
ingat tingin sa dinadaanan mo.
Babad niyo nga yung paa niyo.
Bato mo kaya, Bi? Bato mo na kaya yan.
Hindi, mahirap yun. Buhat ng bata, baka dalawa pa silang madisgrasya. Sino? Ang bigat-bigat ni Leah, may nanay sa pa ako, lakad. Ano ba yan? Ganito ko tayo. Diyan, kasi, hindi niyo ako sumama, ha?
Tanghaling tapat eh.
Akala
Sama pa, sama pa kayo.
niyo, pasyalan, ha?
Hi.
Buti nga tuyo. Pambasa yun. Madulas.
Ang pasado, madulas to.
Ah.
Sila na siguro gumulong. Marami nang nagdahon. Saan binigyan mo ba kami sana, eh?
Pahinga, pahinga.
Ah, nasa baba na.
Puti ente. Si ate yan, naka, ano, live na kaagad eh.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Mag-video ka na, GK.
Pa, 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 pa.
Ha?
Di ba nag-video ka?
Oh, ah.
Kapoy. Mga papayat na tayo sa tiya.
Ahem, ahem.
Iiwan na to si Samuel.
Uy.
Iiwan na to ng sapatos. Ang layo na nila.
Oh.
Ay, may bahay pala dito.
Takot na ako dun ah.
GM?
Paano mo na yan? Alalayan mo na lang.
Paakyat pa.
At bakit naman?
Yan, kaya yan. Yan, may kubo.
Bilis, ang lalaki na langgam. Bilisan mo.
Ikaw nakagat niyan sigurado.
Init. Init.
Ang ano namin, problema ako probinsya.
Sa bundok.
Guys, ang init.
Dati na.
Dito sa bundok.
Mama sampa kasi. Eh.
Ito, niloloko ka na naman sa
Dito sa
Ito ang camping. Let's go.
Baboy yung ito mo.
Oh shit. Yun guys, diyan kami maglilib. Ay, puso. Ay. Ah. Uy. Guys, may kubo. Pakyat. Saan tayo? Uy! Gagi! Hello! Piggy!
Te!
Mami! Hello.
Naway ako. Sino? Inaway nga ako eh.
Yeah! <laughs> Eh, baboy, ang laki! Mami! Ah, ayun. Ang damo.
Madam na madam ka dyan na, nakapayong ka pa.
Madam na madam ako, ang dami kong dala.
Ha?
Ang dami kong dala.
Ano dami mo dala?
Hindi yung pamilya banal.
No.
Pamilya banal.
No.
Akala ko excited ka.
Ano?
Libre.
Naka-video ka?
Yan, may isang duyan doon.
Tingin, tingin, tingin na video mo.
Malinis ang imo pala.
Panoorin natin.
Ha?
May video din ako eh.
Mamaya.
Ano ba yan? Diyan nasusukat ang kolesterol ba?
Ano ba yan?
Kaya muna kayo, namutan mo madali.
Init.
Oh, inumin niyo muna yung tubig.
Bukas na lang.
Inumin niyo.